Ang honey buzzard, kilala rin bilang Pernis apivorus, ay isang uri ng ibon na mandaragit na kabilang sa pamilya ng Accipitridae. Ito ay kilala rin bilang pern o common pern. Ang honey buzzard ay nagmumula sa Europa at kilala sa pagiging malaki na ibon ng mandaragit na namumugad sa bukas na kagubatan at kumakain sa mga pugad at uod ng mga bubuyog at mga pulot-pukyutan. Ito ay may mahaba at manipis na ulo at mahabang mga pakpak na may malalaking mga daliri. Ang kanilang laki ay umaabot sa pagitan ng 57 tandang bawas 60 sentimetro. Gayunpaman, may iba pang mga pagkain na kinakain ng honey buzzard. Sila rin ay nagpapakain ng mga insekto, tulad ng mga kulisap at mga langaw. At mga insekto na may malalaking larvae, tulad ng mga uod ng mga kulisap. Bukod dito, maaari rin silang kumain ng mga bata na ibon, mga palaka, maliit